Alam nyo ba ang mangyayari kapag nasobrahan na kayo sa pagpaparetoke? Eto siya noon at ito na siya ngayon. Siya si Hang Miyoko, isa siyang magandang Korean singer. Si Hang Miyoko ay pinanganak noong nineteen sixty-three sa South Korea. Isa siyang singer at magandang dalaga. Pero na-obsess siya sa pagpaparetoke. And her obsession developed into schizophrenia. At nung tumanggi na nga yung mga surgeon na mag-perform pa sa kanya ng mga iba pang surgeries sa mukha niya. At yun yung time na nag-decide siya na mag-i-inject na lang siya sa sarili niya gamit yung binili niyang silicone sa black market. Nilagyan niya ito ng cooking oil and other substances na reportedly with mixture of cement. Pagkatapos noon ay ayan na nga ang nakakalungkot na resulta ng kanyang ginawa. Na-damage ng husto ang mukha niya. At sumailalim nga rin siya sa mga multiple surgeries para matanggal yung mga nilagay niya sa mukha niya. Pero unfortunately, hindi na nga bumalik yung dati niyang ganda. Sa panahon ngayon, dapat tayo mag-isip-isip. Hindi dahil uso, dapat makisabay na tayo. Dahil ang nangyari kay Miyoko ay nagsisimbolize ng dangers of cosmetic surgery addiction.